Po, napakalansa po ng tubig.
Itinag sa Raffy Tulfo in Action Facebook page ni Miss Josie Cruz ang matagal na nilang problema sa umaalingasaw na amoy sa kanilang lugar sa Nueva Ecija. Sana po ay maaksyonan ang matagal ng problema ng Barangay Abar First at Abar Second, San Jose City, Nueva Ecija dahil sa mabahong amoy at nabubulok na mga balahibo ng manok na nanggagaling sa katayan ng manok dito sa aming lugar kung saan madaming bahayan at residenteng napeperwisyo.
Attorney, magandang hapon po. Attorney.
Hapon po, sir.
Kasi itong John and Jeff Dressing Plant, itong inilapit po namin sa inyong problema base po sa inilapit niyo sa amin ng inyong mga constituent. Eh mukhang hanggang ngayon po, eh, tuloy pa rin yung operation, wala pa rin pong compliance.
Nag-commit po na ayusin nila yung kanilang water system. Opo. Tapos po, nagre-report po sila. Ngayon po, ang pinakahuling report nila ay ayos na.
Bali, Sen, lagi ko po kasing kausap yung mga complainant natin. Talagang naging worse pa po yung sitwasyon. At talagang yung isa po sa complainant ay na-ospital na daw dahil sa mga chemical naman na itinatapon.
Ba't ganun po?
Yes, nakarating po sa amin yun, opo.
Okay.
Kaya po, sir, tinututukan naman po namin.
Di, para sa akin, sir, wala namang problema na magkaroon po ng negosyo sa amang lugar. Of course, we need that. Pero ilagay naman sa lugar, ito maliwanag na merong violation, marami nagkakasakit na. Adi kung ganun kasi, sir, kung nagmamatigas sila, di magpapahearing na ako sa Senado, patawag ko na lang po mga ito. Pag ganito, inalalagay na sa alanganin, peligro yung kaligtasan ng mga constituent, tutulong po kami, magpapatawag na po ako hearing. Attorney Gani, patawag na tayo ng hearing, mag-resolution, patawag ito may-ari itong ano, John and Jeff Dressing Plant, patawag yung Menro, DENR. Siyempre, invite din natin itong si Governor.
Opo, opo.
Yes po, sir.
Kasama niyo po kami dyan. Opo, opo.
Opo. So, mag-issue po kayo ng cease and desist order, sir.
Ang cease and desist order po ay i-coordinate po namin sa ano, sasabihin ko po yan doon sa mayor din, yung pong suggestion po ninyo. At ang kailangan lang po sa part po namin is ma-validate ang hanggang Wednesday lang naman po.
Magpapadala po ako ng tao ko mula sa Senate.
Samahan po namin para po sa validation.
Okay, at kapag nakita natin na on the spot, yun pa rin po yung violation, di pa rin nagagawa ng paraan, di pa rin nagko-comply sila, can we shut it down on the spot?
In-explain po namin yung sitwasyon. Ngayon po, napagdesisyonan na rin ng task force and na-inform na rin namin yung owner na mag-i-issue po tayo ng closure order. So, close po natin yung operation ng planta.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, ang dekadang problema po ng aming mga kabarangay ay naaksyonan na. Sana po patuloy ang pag-monitor ng mga kinauukulan sa nasabing planta. Senator Idol Raffy Tulfo, salamat po sa inyong agarang pagtugon sa matagal ng problema ng aking mga ka-San Josenian. God bless po, Idol, the best po talaga kayo. Thank you, sir, sa action agad. Good job, Sir Senator Raffy Tulfo, action louder than words. God bless.
Anong pangalan nitong nirereklamo?
John and Jeff po, katayan po ng manok, dressing plant. Mabaho po talagang amoy kasi everyday po yung pinakadugo po, dumadaloy po dito. Tapos yung nga pong mga balahibo, bituka, malalansa po yan, ma'am. Nalinis na po nila yan kanina kasi ilang araw na nga po silang na-alerto. Imagine niyo po yung dati pong hindi pa nalilinisan, halos isang buwan po ata yung doon po sa school po ng mga bata, daycare, mas mabaho po. Actually po, yung anak ko po last year, nagka-dengue na po siya.
Yung ibang mga magsasaka nga rin po eh, yung ganyan po eh, pumapasok po sa mga bukirin namin eh. Kumbaga, naaano rin po sila pag may sugat po sila na mag-aararo, magtatanim, nangangati po yung mga kamay po nila, ganun. Kumbaga nga po, ma'am, nababansagan na nga po yung barangay namin na alam mong nasa Abar Second ka na pag nakaamoy ka na ng mabaho. Ganun po napapahiya yung barangay namin sa ano. Dahil matagal na po talagang perwisyo po ito. Yung mga nakatira po dyan, yung mga bata, yan talaga nagkakasakit po sila.
Kayo po yung mga residente na apektado?
Po, dito po sa gawin na to. Sa gilid po ng sapa na yan, lahat po ng mga bayan na po yan, eh, po ano naman.
Para po sa akin, ma'am, at para sa mga residente po, mas maganda po talaga na ipasara na lang po. Kung patuloy po yan na mag-ooperate, mas malala pa po yung magiging sitwasyon kasi hindi po nila sinusunod yung patakaran. Kung kailan lang po magrereklamo yung tao, saka lang po nila lilinisan.
So, Mayor, kaya kami nandito, kasama namin yung inyong mga kababayan. Nirereklamo nila itong isang dressing plant sa kanilang lugar.
Ayun, yung about sa John and Jeff. Kasi yan, in-inspection na yan eh.
Opo.
Last February, oo, ng sanidad. Dito naman kasi sa amin, ina-action na naman namin lahat. Pati yung mga poultry dito, kung ano i-recommend ng sanidad, eh yun ang ginagalang ko. Tama-tama, dito yung sanidad. E di, pa-inspect natin para kung anong immediate action nilang gagawin dyan.
Base naman po doon sa standards po ng sanitation, na-comply naman po yan. Pagka po lumabas ang sanidad, ang majority po, nagsasabay po ang environment at saka sanidad. Unless po meron Apo.
Parang team. Team sila, isang
Unless po meron specific na complaint, ano po, kung kaya po ang sanidad lang po namin ang lumalabas.
Ano po ba yung mga standards natin po?
Presence po ng langaw, as well as yun pong odor, as well po yung mga kanilang mga garbage ay na-comply naman.
Sige, pababalikan natin kasama ang sentro. Tapos bibigyan ko na rin sila ng warning na kailangan na nilang magtayo sa mas malayo sa bahayan. Hindi naman natin pwedeng biglain kasi siyempre yung negosyo, marami rin naman mawawala ng trabaho. Kaya ang gagawin ko na lang, gawa na lang ako ng sulat sa kanila na kung pwede, ilipat na nila yung dressing plant sa hindi residential area.
Para alamin ang estado ng reklamo ng mga taga-barangay Abar First.
Very clear yung violation, ano, kasi hindi po pwede yung mga waste ay dumidiretso doon sa mga creek. Kahit saan, kahit sa poultry, hindi po pwede yan eh. We have a task force Kalikasan na very aggressive sa mga ganyan. We will arrange a visit doon sa facility. Nakita ko yung may effort naman yata to resolve on the part of the owner. Kaya lang, 4 months na na nire-resolve or ginagawa yung solution, yet medyo may slow yata, ano? Tapos continue sa kanilang operation. As of now, wala yung aspeto na yon ng kanilang business, yung water treatment facility. Pag mas matagal yon, mas dadami yung contaminants, mas grabe ang magiging epekto. The soonest that we can do the visit will be on Monday.
Yung dugo, ano, doon, doon nilinisan.
Yan po yung waste na nila, yung na ano nila.
Oh my God. Kaya sana kami nakikiusap, kuya, eh, na pakita mo sa amin yon para kung makita naman namin na maayos, we can justify sa opisina. Kasi right now, ang meron sila sa office, yung reklamong natanggap namin mula sa kanila. Tapos, ang pinakita mo sa amin yung likod, na tumatapon talaga doon, may dugo, may mga parte ng manok. Actually, kanina, kausap ko si Mayor, ang sabi sa akin, gumagawa sila ng water treatment facility. Pagdating namin dito, sabi mo, operational. Tapos, nung tinatanong kita, bakit kung operational to, bakit may tumatapon sa likod? Sabi mo, testing pa lang, ngayong araw na to magsisimula. So, base doon, sa nakita lang namin na yon, pinapag-issue tayo ng
grounds.
Paki-explain po doon sa may-ari. Ngayon, kung ayaw talaga, edi, yun na lang hawak namin. Di ba? Kung ano yung nakita lang namin, kasi yun lang yung nasa ano nyo yan. Kapag kayo Meron kayong responsibilidad na at any time, upon request of the authorities, you have to present yung mga dokumento ninyo na kayo ay legal na nag-ooperate.
May tinatago kayo.
Pag hindi nyo pinapakita, meron tayong tinatago.
Makalipas ng ilang linggo, hindi pa din naipapasara ang John and Jeff Dressing Plant at patuloy pa ding nakakatanggap ng reklamo ang opisina ni Senator Raffy Tulfo. Kaya naman mismong si Senator Idol na ang tumawag sa Nueva Ecija Provincial Administrator para mabigyan ng agarang aksyon ang nasabing reklamo.
Attorney, magandang hapon po. Attorney.
Magandang hapon po, sir.
Kasi itong John and Jeff Dressing Plant, itong inilapit po namin sa inyong problema base po sa inilapit niyo sa amin ng inyong mga constituent. Eh mukhang hanggang ngayon po, eh, tuloy pa rin yung operation, wala pa rin pong compliance.
Nag-commit po na ayusin nila yung kanilang water system. Opo. Tapos po, nagre-report po sila. Ngayon po, ang pinakahuling report nila ay ayos na.
Bali, Sen, lagi ko po kasing kausap yung mga complainant natin. Talagang naging worse pa po yung sitwasyon. At talagang yung isa po sa complainant ay na-ospital na daw dahil sa mga chemical naman na itinatapon.
Ba't ganun po?
Yes, nakarating po sa amin yun, opo. Kaya po, sir, tinututukan naman po namin.
Di, para sa akin, sir, wala namang problema na magkaroon po ng negosyo sa amang lugar. Of course, we need that. Pero ilagay naman sa lugar, ito maliwanag na merong violation, marami nagkakasakit na. Adi kung ganun kasi, sir, kung nagmamatigas sila, di magpapahearing na ako sa Senado, patawag ko na lang po mga ito. Pag ganito, inalalagay na sa alanganin, peligro yung kaligtasan ng mga constituent, tutulong po kami, magpapatawag na po ako hearing. Attorney Gani, patawag na tayo ng hearing, mag-resolution, patawag ito may-ari itong ano, John and Jeff Dressing Plant, patawag yung MENRO, DENR. Siyempre, invite din natin itong si Governor.
Opo, opo.
Yes po, sir.
Opo.
Kasama niyo po kami dyan. Opo, opo.
Opo. So, mag-issue po kayo ng cease and desist order, sir.
Ang cease and desist order po ay i-coordinate po namin sa, ano, sasabihin ko po yan doon sa mayor din, yung pong suggestion po ninyo. At ang kailangan lang po sa part po namin is ma-validate ang hanggang Wednesday lang naman po.
Magpapadala po ako ng tao ko mula sa Senate.
Samahan po namin para po sa validation.
Okay, at kapag nakita natin na on the spot, yun pa rin po yung violation, di pa rin nagagawa ng paraan, di pa rin nagko-comply sila, can we shut it down on the spot?
Ko-coordinate po kay Mayor.
O, sige po.
Sa gabi, di nga makatulog sa sobrang baho. Kahit bata, alam mo yung baho.
Bagong nangyari ang ulam, di pa makakain ng maayos dahil sa amoy na yan.
In-explain po namin yung sitwasyon. Ngayon po, napagdesisyonan na rin ng task force and na-inform na rin namin yung owner na mag-i-issue po tayo ng closure order. Iko-close po natin yung operation ng planta.
Sir Raffy, kami po ay nagpapasalamat dahil ang matagal na po naming problema ay nasolusyonan. Wala na pong magkakasakit sa aming kabarangay at wala na rin pong baho na maaamoy sa aming lugar. Ngayong araw po na to ay napesara na po sila at sana po ay sumunod na rin po sila sa rules na kung ano po ang nararapat. Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo!